Hi guys! So, andito na ako ngayon sa bahay ni Miss D. So, ayan. Hi Miss D! Kumusta?
Hi! Okay lang.
<laughs>
Diyos ko, ang kalat ng bahay ko kasi nga, hindi ko makapalinis.
So, ano nangyari pala sa'yo? Ano pala nangyari sa'yo?
Nagkaroon ako ng ano eh, kasi nahirapan akong huminga, eh, natakot ako kasi, siyempre, di ba?
Nang, oo.
So, nagpa-ultrasound, hindi pala, nagpa-x-ray ako, nagpa-ano ako, kaya pala, hindi lang sa pagda-diet ko pala yun.
Mm.
Ang pagda-diet ko kasi mali, kasi puyat ako, tsaka yosi, inom, mag-umaga, walwal, tapos kulang sa tulog, kulang sa kain.
Oo. Mm. Mm.
So, bumagsak yung katawan ko.
Kaya bumagsak yung katawan mo.
Oo. So, meron akong tawag nito, pneumonia. Pneumonia lang naman, pero hindi siya nakakahawa kasi slight lang siya. Tapos, meron akong GERD, ibig sabihin, acid, ganyan.
May acid ka.
Tapos, yun lang. Tapos, at least naagapan. Tapos, hindi pa naman butas yung bituka ko.
Oo.
Hindi pa naman. Tapos, yung puso ko may enlarge na konti.
Mm. Ano, nurse?
Pero okay na siya.
Ah, lumaki yung ano mo, yung lumaki yung puso mo.
Enlarge, yung lumaki ba? Kasi nga, yung puso ko lumaki, pero konti lang, as in, hindi talaga literally na ano.
Oo. Mm.
Tapos sa awa ng Diyos, nakainom ako ng gamot, hindi ako inoperahan.
Mm.
Tapos yung pneumonia ko. Tapos, first time ko lumabas yung hika ko.
Bakit?
May hika ako.
Ay, may hika ka na.
Ngayon lang lumabas. Sabi ko, nakakahawa ba yung ano, yung hika, Dok? Kasi yung boyfriend ko, di ba si Lupin, meron siyang hika.
Oo.
Kaya nga nakabili ako nito eh.
Ah, kaya pala nakabili ka niyan?
Oo, kasi ang may hika dati, yung boyfriend ko si Lupin, di ba? So, eh, nalaman ko na may hika siya.
Oo, may hika si Lupin.
Bumili ako ng ano, ng nebulizer. Ngayon ako na gumagamit kasi nga biglang lumabas yung hika ko.
So yung hika, nakakahawa ba yun or hindi?
Hindi naman pala, sabi nung ano ni doktor. Akala ko nakakahawa yung hika kasi hindi pala, ano pala yun, inborn.
Ah, inborn ka na.
Inborn pala yung hika. Tapos yung pneumonia ko nga, kagagawan ko yun. Kasi ako sa inyo guys, nako, iwasan niyo mag-yosi, mag-inom.
Mm.
I admit to myself, kagagawan ko rin to sa sarili ko. Dahil syempre, hindi talaga ako sakitin. Hindi talaga ako sakitin talaga. Kaso lang, bumigay nga siya dahil nga sa lifestyle ko.
Mm.
Eh, ina-admit ko naman yun. Kasi nobody can help you naman except yourself.
Mm.
Nobody na wala kang sisisihin na ibang tao kundi sarili mo lang. Kasi nga, kagagawan mo. So ngayon, sa pag-ano ko, sa pagtanto ko, eh, siyempre nasa huli pagsisisi, di ba?
Mm.
Pero sabi ng doktor, iwasan mo na yung yosi, iwasan mo na uminom. Alam mo, magwa 1 week na akong hindi uminom, 1 week na akong hindi nag-yosi, naglalaway ako, no, para akong ulol na aso.
Oo.
Ang ginagawa ko, kalamansi, tapos saka ano, candy lang.
Kalamansi inano mo. Ah, binigla mo talaga yung ano, yung pag hindi pagyosi.
Oo, sabi nga nila, huwag daw biglain. Eh, di naman. At least, may gamot na akong ano, may gamot na akong iniinom, may antibiotics pa ako. Kulang pa nga ako ng mga antibiotics kasi wala pa yung pera ko eh. So, bahala na.
Mm.
Siguro kung gano'n.
So ano mga antibiotics mo iniinom mo? Ano yan? Para saan yan?
Marami. <clears throat> Ito pang ano to pang, ito pang ano to pang hika.
Mm.
Antibiotic to para sa baga. Ano to, tawag nito yung antibiotic sa baga.
Mm.
Meron din akong dito prednisone kasi nga malapot yung ano ko, yung dugo ko daw konti.
Ay, ano malapot? Yung dugo mo malapot?
Oh, malapot siya.
Nagdudugo ka?
Hindi siya nagdudugo, gaga. Ang ibig sabihin yung dugo ko malapot kasi nagpa-CBC din ako.
Ay, ano, paano ba naglalapot? Oo.
Sabi ng doktor, kung gusto mong magbawas ka ng ano dugo, gusto nilang bawasan ako ng dugo.
So hindi ka naman high blood?
Hindi, hindi, hindi. At least hindi ako high blood. Pero binamaintenance ako ng ano, ng 7 days lang na pang high blood.
Ah, mag-maintenance ka ngayon ng gamot.
Kaso lang kanina, nagpa-BP ako 120. Sabi ko sa doktor, "Dok, ituloy ko ba yung ano, dok, yung pang high blood?" O, tuloy mo lang, 7 days lang naman yun.
Mm.
7 days, pero every day.
Pero ang laki ng bumagsak ka ngayon.
Di pumayat talaga ako. Di ba? Ako talaga, yung kain ko konti talaga.
Mm.
Kaso lang mali yung kain ko. Kasi nga, puyat ako eh.
Bakit?
Wala sa tulog, wala sa tulog.
Oo.
Inom ka pa, walwal ka pa, yosi ka pa. Mas kakain mo konti-konti lang.
Mm.
Mali, which is mali yun. Tapos kanina, nagsimba ako, naglakad lang ako. Exercise na rin yun. Pero ay, at least ngayon, hindi na ako nihingal. Unlike 3 days ago na hinihingal talaga ako.
Hiningal ako.
Parang hinahabol ko yung hininga ko. Ngayon, hindi na siya. Nakainom ako ng gamot na 3 days. Parang normal na, no, normal lang siya, normal.
Normal na siya.
Tapos yung acid ko, parang Unti-unti siya nawala kasi hindi na ako kumakain ng mga oily. Ang kinakain ko lang mga tinapay, tawag ito, apple, tapos yung kanin ko kunti lang, tapos more na ako ng sabaw, ng isda, isda lang palagi.
Mm.
Pwede naman magmanok, basta alisin mo lang yung balat.
Mm.
Pwede magbaboy, basta alisin mo lang yung balat at saka taba.
Mm.
Pwede magbaka, basta walang mataba, walang balat.
Yun ang ano, puro alisin lang yung taba.
Yun lang.
Yun ang advice ng doktor.
Mm. Saka mga maalat na pagkain.
So ngayon, so marami talagang bawal sa iyo na, marami na talagang mga bawal.
Oo. Sabi niya, kung gusto mo kagaya ka chocolate, wala ka. Kung gusto mo ayaw mo yung kagaya ka chocolate, di tiisin mo kung anong payo namin sa'yo kasi nga wala para sa sarili mo rin yan.
Mm.
Sige, gusto ko rin magtrabaho yung kasi wala na akong kita. May ipon naman ako kunti lang. Hindi naman pwede pang habang buhay ko yung ipon na hindi ako pwede kasi may, siyempre babayaran akong bahay, babayaran akong mga bills.
Mm.
Tapos, babayaran ko pa rin yung sa nanay ko, ilaw nila sa Davao, pagkain ng nanay ko, tapos gamot ng nanay ko.
Mm. Mm.
So, hindi, nasa-survive ko naman, survive. May vlogs naman ako, may mga sa page ko, kumita naman ako sa page ko naman.
Pero kulang pa lang talaga.
Pero kung may gustong tumulong, may tumulong sa akin mga kasama ko sa work, tutulungan talaga nila ako, like MC Muah, Vice Ganda, tulungan nila ako.
Mm.
Pero as long as kaya ko, ay ko magpatulong talaga. Pero nga, as of kailangan ko talaga, bakit hindi?
Mm. Oo.
Kakapalan ko na lang yung ano ko yung mukha ko, di ba?
Mm.
Pero okay lang kasi makakarinig ka eh kung maalam mo, may mga kaibigan ka na alam mo may sakit ka. Ni isa, walang nagpi-PM, kumusta ka na, ganyan, ganyan. Yung ibang kilala ko lang, kumusta ka, magpakatatag ka, magpalakas ka, get well ka, ganyan, ganyan. Na hindi ko pa ka masyadong ano tawag nito, yung na-bonding, hindi ko pa masyadong nakilala.
Kaya nga
Pero sila pa yung nag-ano sa akin, nag-PM.
nag-PM.
Pero yung mga kilalang-kilala ko, mahal ko sa buhay, malapit sa puso ko, di na, oh, as in wala.
Mm. Hindi talaga nagtatanong.
Hmm.
Kaya nga sabi ko nga kay ano, kay Daddy, punta muna ako ilan ilan ni punta talaga ako dito. Kasi nung isang araw ako dito pumunta, sarado yung bahay mo. Pumunta ako ng Makati sa mga tiyuhin ko.
Ba't di mo tinawagan?
Hindi na kasi alam ko kasi may sakit ka. So sabi ko kay Gina nga, Mars, si Didong siya tulog yata kasi sarado yung pintuan.
Ah.
So lumuwas ako ng Makati. Tapos pumunta ako dito. <laughs> Para kumustahin ka.
Gaga, nag-antay nga kami nung isang araw sa'yo eh.
Oo, kasi nandun ako sa ano ko, sa tiyuhin ko.
Sabi ko, ba't wala si Oyong?
Kasi nga pumunta nga ako dito, sarado yung bahay. Alam ni Gina yun. Kasi nga nagkasakit ka nga.
Eh, hindi ko alam nandito ka. Hindi naman tumawag.
Sarado yung bahay mo. Ano nga doon? 23 yun, nandito ako.
Anong oras?
Tanghali.
Napakatulog ako.
Oo, tulog ka.
Saan tinawagan mo?
Di ba nag-PM ko sa ano mo, sa comments mo na nag-post ka nga ganito sakit-sakit ganyan.
Oh, napunta ka ako bukas.
Sabi ko punta ako diyan bukas. 'Yon.
Wala naman ako. Nag-antay nga ako eh. Hindi ko alam.
So ngayon, medyo okay-okay ka na, Miss D.
Oo naman. Survivor ako, mag-isa. Ako pa ba?
Mm. So ayan ha, good luck sa iyo. Oh, ayan pa si Mars, oh. Oh, ayan po si Mars. Di ba Mars? Halika Mars. Mm. Di mo katong niyaging